Binabayaran ng bawat isa sa atin buwan-buwan, mahirap man o mayaman. O M G! May limang milyong customer ngayon ang Meralco. Mangyayari pa kaya ang refund? So assuming po na lahat ng limang milyon na mga consumer ng Meralco sa kanyang franchise area, ano po, na may mga metro, ano po ito, sa refund nito, bawat isang metro, bawat isang consumer, isang household, isang kwenta? Hindi ba ho accounting nightmare yon?
Yun din po ang uh, konsiderasyon ng komisyon doon sa kanyang pagdedesisyon kung paano ito ibabalik ng Meralco sa kanyang mga customers.
Tinangka namin kunan ng panig ang P S A M sa isyong ito, pero tumanggi silang humarap sa aming kamera. Sa halip, nagbigay sila ng kanilang opisyal na pahayag. Ayon sa P S A M, kasalukuyan nilang pinag-aaralan ang lahat ng dokumento ng Meralco tungkol sa isyu ng double charging.